Medyo matagal na rin hindi nakapag-camp. Kaya biglang nagkayayaan ng mga tropa na mag-bike camp kami sa malapit lang. Bali, mimit ko nga pala si Melchor ng Biyaherong Barat tsaka yung mga pinsan niya sa Imus, Cavite.
Al. Dude.
Pag MP,
<laughs>
Malaki.
So, kayo pa na. Paano ba luto mo?
Siyempre, ano iyaw natin? Tubig.
Iyaw.
Pagdating ko nga sa meet-up place, namalengke na kami ng kakainin namin para mamayang gabi at ang almusal namin para bukas.
Oh, homemade yan.
Homemade, oh.
Ah, ito yung umaga niya ginagawa. Umaga ito ginagawa, boss, eh, no? Nadadaan ako, umaga ito ginigiling. Oo, yung pinapasukan ko dyan. Ah, nga eh. <laughs> Salamat.
Ewan ko lang. Dati na.
Hintay lang muna namin saglit si Migs kasi papunta na daw. Dahil matagal nga at on the way na daw siya, nauna na lang kami, hintay na lang namin siya doon.
Wala, ni Raya.
Papasok na kami ng trail nang tumawag si Dennis at saka si Jay, kaya hintayin ko na lang sila dito. Pinauna ko na sila Melchor.
Grabe siya lang eh. Ayan oh.
siya pala yung magbibindoro. Puro mabagal.
Ay, mabagal naman talaga. Grabe. Siya lang eh. Malamang.
Wala alisan eh.
Yung isa wala pa.
Dito kami nagkita-kita sa may bandang parang maliliit na Chocolate Hills. Dito na rin kami nagpa-sunset.
Ay eh.
At ayun, saka lang dumating si Migs.
Siya lang eh.
No? <laughs>
Mga tayo.
Pa ako paparating.
Tara, para makapag
Kaya nga hindi na hinarang yung ano yung bako.
Ay, harang pala.
May inalay ah.
Lipad ka.
Una na kayo, may...
Bago nga kami abutan ng dilim, nag-decide na kaming umalis at pumunta na sa camp.
Meron lang kami dito ang tinawid na maliit na tulay na kawayan.
Ay, dala pala akong ilaw.
Ayun, narating na nga namin ang camp at nag-set up na rin kami ng lulutuin namin para sa dinner namin.
Sige, Ali.
Pag ito lang oh.
Para naka-diamonds.
<laughs>
Kaya hindi pwede yung mga daanan.
Yung uling natin malupit.
Kasi minsan alas 6 pa lang meron.
Dito. Hindi kaya mga kahi, magkakahi.
Bale mag-iihaw lang kami ng isang buong manok para paghati-hatian namin.
Ihaw lang. Pangmatagalan talaga. <laughs> Lahat nga pala.
Habang nagpe-prepare kami ng pagkain, nag-ayos na rin kami ng hihigaan namin mamaya. Dito kami matutulog sa duyan.
Tayo doon, sakto doon.
Tingnan natin muna.
Sabihin mo lang harap sa atin, hindi maganda tayo sa ganda.
Ayaw mo binigay.
Naisip ko kasi malaki.
Ayun yung unang tinanggal. Ayun na. Kulay na kahoy.
Ayun.
Kaya pala.
Si Ermat kasi. Hindi naman masyado.
Siya lang eh. Ayun oh. Ayun oh.
Pero pagpalabas ng highway, eh, kala ko naman eh, babakbakan siya ng itak eh. <laughs> Yung pala, wala naman. Hindi na, eh, siyang ina, siyempre, eh, buntis na anak mo. Gusto niya doon, doon na siya magkatrabaho. Eh, kaso,
Parang tinapay, parang toasted.
Bubukas na.
Mag-live update muna tayo.
Sige.
Sige mo, labo! Pero magpahiga, ano yan?
Habang di pa luto ang aming dinner, ay magkakape-kape muna kami dito at magkukwentuhan.
Ilan level ka kayong ano?
Tapos niluto na rin namin yung french fries na dala nila Dennis.
Makapag-ipon na.
Pero minsan mataas. Hindi ko mo meron dyan.
Kartlasan?
Oo.
Likod ng ano? Likod ng Robinson Dasma. Meron doon eh.
Ang kukulit din naman pinagkukuha niya. Ah, iba-iba din. Garage sale?
Hindi, ano kasi nag-ano rin siya. Panalo talaga. May mga kasama.
Ay, natapon.
Yeah.
Ay, nakaka-trigger ako.
At dahil luto na ang manok, tara, food trip na tayo.
Uy. Guys, bali hiwa-hiwain po natin. Kung sinong kukuha pa.
Tenderloin, ano? Uy.
Ano pa?
Sarap lang din ng simpleng hapunan eh, no? Tapos magkakasama kayo magtotropa, kwentuhan. Yun lang, saya na yun.
Uy, quality.
Kung gutom kakain ako eh.
Tay.
Tropa.
Sprite. Hindi, ayoko, ayoko.
Busy si tropa yan. Yan na. Kamayan na.
Hoy, kakain!
Kain!
Hinapcook na rin pala namin yung almusalin namin bukas, yung dala ni Mix na burger steak. Uy.
Yun no. Oh, chat kayo, chat.
Yung sa may tulay, no? Ingat, ingat! Ang bandang alas 10 ay nag-decide na sila Dennis na umalis.
Sige. Sud.
Magaling.
Alas 10 eh, no?
Pagkatapos ng food trip, konting kwentuhan, habang hinihintay namin yung dalawa na hahabol pa. Mga bandang alas 11, dumating na sila Kambal. Akala ko nga hindi na sila hahabol eh, kasi duty pala sila. Mag-overtime ata. At yun, dahil medyo late na, pahinga na muna. Okay na okay din yung ride namin na to. Sulit din.
Lahat ng alien. Costume. Ito ba?
Yan lang muna sa ngayon. Salamat sa panonood.
Alien costume.